Ariel, nasaan na ang bagyo at dadaan ba ito ng Metro Manila?
Zen, nasa gitnang bahagi ng bansa ngayon ang bagyo sa dagat na sakop ng Sibuyan Islands dyan sa may Romblon. Bahagya itong humina na may maximum winds na 45 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 70 kilometers per hour. Kumikilos ngayon ang bagyo pa west-northwest sa bilis na 20 kilometers per hour. Kita pa rin po yung makakapal na ulap na dala ng bagyo na nakaapekto sa Kabikulan, sa may southern Luzon at maging sa Panay Island. Nakataas po ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 dito sa Metro Manila, gayon din po sa may Aurora, eastern part ng Quirino, Nueva Vizcaya at Nueva Ecija, Bulacan, Eastern Pampanga, Quezon Province kasama ang Polillo Islands, gayon din po sa may Rizal, Laguna, eastern parts ng Cavite at ng Batangas, northeastern part ng Oriental Mindoro, eastern part ng Occidental Mindoro, Romblon, Marinduque, maging sa Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon at northern parts ng Masbate kasama ang Burias at Ticao Islands. Matapos nga ang anim na landfalls ng bagyo dyan sa may Eastern Visayas, maging sa may Masbate, patuloy pang kikilos pa hilagang kanluran ang bagyo at posible pong tumama dyan sa bahagi ng Marinduque, Southern Batangas o Southern Quezon. At dahil po sa interaksyon sa lupa at Sierra Madre, posibleng humina ang bagyo bilang low pressure area. Dadaan po ito pahilaga dyan sa may Laguna area, Northern Quezon, palabas ng dagat silangan po ng Northern Quezon kung saan ito posibleng muling lumakas bilang tropical depression at pipihit na po pa hilagang silangan. Sa Lunes, ang bagyo ay posibleng nasa silangan na ng Cagayan Valley at posibleng makalabas na ng Philippine Area of Responsibility Miyerkules ng umaga. Magbabago pa po ang forecast ukol sa galaw at direksyon ng bagyo, kaya manatili nakaantabay sa updates ukol dito. Mga pag-ulan pa rin ang kailangang paghandaan sa bagyo, kapamilya, dahil pwede pa yung mga pagbaha at landslides. Meron pang malalakas na mga pag-ulan sa bahagi po ng Southern Quezon, Marinduque, dyan po sa Camarines Provinces at Mindoro, Linggo ng umaga hanggang tanghali. At meron rin mga pag-ulan sa Central Luzon at ibang bahagi pa ng Calabarzon at Bicol Region. Linggo naman po ng hapon sa may Benguet, dito po sa western part ng Central Luzon, sa may Batangas at Masbate, meron pang malalakas na mga pag-ulan at magpatuloy pa ang malalakas na ulan sa gabi dyan po sa may Batangas at sa Camarines Provinces. Mula naman tanghali ng Linggo, uulan na rin sa may Palawan at maging dito po sa Western Visayas. Samantalang mula hapon may malalakas ding mga pag-ulan dito po sa Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Caraga at sa may Soccsksargen. Tayo naman sa Metro Manila, maulan bukas, gayon din po sa araw ng Lunes at sa Martes. Kaya sa may mga lakad po, huwag kalimutang magbaon ng inyong payong. At yan po ang update sa lagay ng panahon. Ako po si Ariel Rojas. Ingat, kapamilya!